Magandang araw mga kapatid. Maligayang ikaapat na pong anibersaryo sa tahanan ng Panginoon. Sa araw na ito, ating pagninilayan ay ang kabutihan o goodness. Ano nga ba ang kabutihan? Ayon sa banal na aklat, ang kabutihan o goodness ay isa sa mga bunga ng Espiritu na binabanggit sa Galatia lima, dalawampu't dalawa hanggang dalawampu't tatlo. Ang taong puspos ng Espiritu ay nagpapakita ng kabutihan, hindi lamang sa salita, kundi lalo na sa gawa. Ang kabutihan ay hindi lang basta paggawa ng tama kapag may nakakakita, kundi ang pagpili ng tama kahit walang nakakakita. Dahil ito ay bunga ng pusong tunay na nagmamahal sa Diyos, sa Biblia makikita natin ang kabutihan sa buhay ni Tabita. Makikita ito sa Gawa siyam, tatlumpu't anim hanggang apatnapu't dalawa. Siya ay kilala bilang isang babaeng may mabuting puso na laging gumagawa ng mabubuting bagay at tumutulong sa mga mahihirap. Dahil sa kanyang kabutihan, mara- maraming tao ang minahal siya. At maging nang siya ay pumanaw, pinakita ng Diyos ang kanyang kabutihan at kapangyarihan sa pamamagitan ng muling pagkabuhay sa kanya ni Pedro. Ang kanyang buhay ay patunay na ang kabutihan ay may, ay may malalim na epekto sa komunidad. Nagdadala ito, nagdadala ito ng pag-asa at pinapakita ang kabutihan ng Diyos sa iba. Kahit sa modernong panahon, makikita natin ang kabutihan sa mga taong naglilingkod sa kapwa ng walang kapalit. Halimbawa, si Mother Teresa ay kilala sa buong mundo sa kanyang kabutihan at malasakit sa mga mahihirap at may sakit. Ginugol niya ang kanyang buhay hindi para sa kayamanan, kundi para sa paglilingkod. Ang kanyang gawa ay nagliliwanag ng Diyos sa gitna ng kahirapan. Ngunit higit sa lahat, ang pinakamataas na halimbawa ng kabutihan ay makikita natin sa Diyos. Ipinakita niya ang kanyang walang hanggang kabutihan nang ipadala niya si Jesus upang mamatay para sa ating mga kasalanan. Sa kabila ng ating pagkukulang, patuloy niyang ibinubuhos ang kanyang pag-ibig, awa at pagpapala. Araw-araw ay nararanasan natin ang kanyang kabutihan. Sa hininga ng buhay, sa mga taong nagmamahal sa atin, at sa mga pagkakataong binibigyan niya tayo ng panibagong simula kahit tayo nagkakamali.
Ang kabutihan ay hindi lamang isang gawa. Ito'y isang pamumuhay. Kapag ang puso natin ay puno ng kabutihan, nagiging daluyan tayo ng pag-ibig at awa ng Diyos sa mundo. Mga kapatid, ating pong pagnilayan kung paano natin maipapakita ang kabutihan ng Diyos sa araw-araw nating pamumuhay. Kahit sa mga simpleng paraan tulad ng pagtulong, pagpapatawad, o pakikinig sa kapwa. Ito po si Rey Lugo, ang inyong kapatid kay Kristo, mula sa tahanan ng Panginoon, Saint John.